Babe, pasipap naman ito sa akin.
Ayoko!
Oh, ba't ka nagagalit? Nagpapasipap lang naman ako.
Bibili tayo ng damit para kay ma'am, hindi para sa'yo.
Oo naman meron, ang tagal ko na hindi bumibili ng damit. Masama ba yun?
Tignan niyo nga tong dress na to. Oh, anong ginagawa niyo dyan?
Ayusin mo nga yung damit ko.
Anong pinagtatalunan niyo dyan? Tignan mo nga yung suot-suot mo, oh. Ang dry-dry pa ng labi mo. Lagyan mo naman ng onting kulay. Wala ka talagang pag-aalaga niya sa sarili mo. Ayan, pag nakita ka ni Miss Wang, pagtatawanan ka ng... Tara na nga!
Narinig mo yun?
Hmm, sarap na ito.
If gusto mo, sige, mamaya bigyan kita.
Hmm, ba't di mo sinasagot yung tawag ng asawa mo?
Ayokong sagutin. Hindi na kasi siya nag-aayos para sa akin eh.
Um, Mister Jiang, may document po kayong kailangan pirmahan.
Uy, thank you so much ha. Thanks for the hard, hard work.
Well, work ko naman talaga yun eh.
Hmm, parang bagay kayo ni Mister Jiang ah. Feel ko perfect match kayo.
Uy, Mister Lee, huwag mo naman kaming pagtripan ni Mister Jiang ng ganyan. Ay, by the way, may time ba kayo later? Gusto ko sana kayong i-treat for a meal para, you know, as thank you for taking care of me, ganon.
No problem, of course. By the way, ano yung gamit mong lipstick? Parang ang ganda sa lips mo eh. Ah, o siya, sige. Alis na muna ako.
Oh, tignan mo. Mag-ingat ka.
Hindi ako uuwi mamaya para sa dinner. Ikaw na lang muna.
Sabi ko na nga ba eh, pupunta ka. Pero, bakit ikaw lang?
Si Mister Jiang umuwi na sa asawa niya.
Oh, akala ko ba kakain kayo sa labas?
Well, tapos na ako eh sa work ko eh. And of course, uuwi ako para sa wife ko. At saka nag-book ako para sa favorite restaurant natin. Let's go out and eat.
Hindi ko ba natakot o nahihiya pag lumabas ako ng ganito lang?
Ito oh, binilhan kita ng dress at ng Sace Lady Tinted Lip Balm na perfect ito sa girls na may problema sa labi. Once na ginamit mo to, nakaka-enhance sila ng color ng lips ninyo, dry, chap, or dark man ang lips, may heal nila ang labi ninyo. Kahit ilang taon ka na, pwede itong gamitin at pinakamaganda ay smudge proof, transfer proof, at natural color. Kaya magbihis ka na.
Okay.
Ang ganda talaga nito. It doesn't matter kahit nagme-makeup ka or hindi. Perfect na perfect to for you. Tingnan mo ako, kahit hindi ako naka-makeup, kahit onti lang yung nilagay ko, ang ganda-ganda pa rin niya, super light and very elegant looking. Ito kahit uh, celebrities natin dyan gumagamit nito, okay?
Wow! Ang ganda ng asawa ko. At nabuhayan ng lips mo ah. I must be the happiest man in the world.
Ang sweet mo naman, ikaw ang nagbigay nito sa akin eh. Na deep moisturize yung lips ko. Kaya at tapos hindi pa siya nag, ano, sticky sa cup natin. So, thank you so much. At saka, hindi na rin ako natakot na mag-dark yung lips ko ulit kasi nakaka-heal din siya. Pero by the way, saan ka mabibili ito?
Click mo sa yellow basket at makaka- magkakaroon ka pa ng discount kapag in-order mo to.